Ah, wala po sa offering yung kaligtasan, kapatid. Kasi kahit nag-o-offering ka, eh mali naman yung pananampalataya mo. Kahit na po milyon ang ibigay mo, pag ang iglesia tinutulungan mo mali, maiimpyerno ka pa. Kasi tinutulungan mo yung masama para lalo pang makapanloko ng kapwa. Kaya mahirap po yung offering ng offering. Pag mali po ang paraan, di tinatanggap ng Diyos yan. Tatandaan nyo si Abel at saka si Cain, nag-offering yung magkapatid. Tinanggap ng Diyos si Abel, hindi tinanggap ng Diyos si Cain. Bakit? Eh wala sa paraan yung kay Cain eh. Ganon din naman yung offering. Pagka ang tao nag-o-offering, wala sa katwiran, kasuklam-suklam pa po sa Diyos yun eh. Sayang lang pera mo. Pakinggan nyo sa fifteen eight ng Kawikaan.
Ang hain ng masama ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang dalangin ng matwid ay kanyang kaluguran.
Kita nyo, ang hain ng masama, kasuklam-suklam sa Panginoon. Nakita nyo mga kapatid, hindi basta offering eh, tinatanggap na ng Diyos at maliligtas ka na. Eh baka wala ka sa paraan, baka yung sinusundan mong aral eh mali, kahit i-offering mo na lahat ng gusto mong i-offering, eh kasuklam-suklam sa Diyos yun.